Ayan. Hello. So what's up sa inyo mga bossing? This is BozLiway again. Gagawa nga pala tayo reaction video dito sa napanood natin uh, sa balita na kung saan ay nahanap na itong mga sabongero na natagpuan sa Bulkang Taal. Panoorin natin mga bossing, pero bago ang lahat, intro muna. Panoorin na natin mga bossing, let's go!
Itinali sa sakong may buhangin bago itinapon sa Taal Lake. Ganyan ang ginawa sa mga nawawalang sabongero ayon kay alias Totoy, ang akusadong gusto ng tumestigo sa kaso. Naglabas din siya ng video sa pagkakagapos sa nawawalang sabong master agent bago umano ito pinatay. Panoorin sa aking eksklusibong pagtutok.
Pinaniwalaan mo pa sila. Lahat ng
Sa videong hawak ni alias Totoy, ang nagpakilalang direktang bahagi sa kaso ng mga missing sabongero, kita ang isang lalaking tila nakagapos sa anyay isang sasakyan habang tinatanong ng mga lalaki.
akin, para kapalit.
Dati po ako, sir, na ano na master agent doon. Yung
Hindi aninag ang mukha ng lalaking nakagapos dahil balot ito ng mask. Pero ayon kay alias Totoy, ito si Ricardo John John Lasco. Kabilang si Lasco sa tatlumpu't apat na sabongerong apat na taon nang nawawala. Si Lasco ang kuwarenta y kwatro anyos na master agent na dinukot ng hindi bababa sa sampung armadong lalaki sa kanilang bahay sa San Pablo, Laguna noong August twenty twenty-one. Bilang master agent, binigyan ng prangkisa si Lasco para makapagpalabas ng online sabong. Sa kanya tataya ang mga sabongero at ang kita porsyentuhan. May bahagi ang nagbigay sa kanya ng prangkisa at syempre pati siya. Ayon kay Elias Totoy, kasama ang videong ito sa ipapasa niya sa mga otoridad sa kanyang paglutang anumang araw mula ngayon.
At nagpapataya din siya ng mas malaking porsyento na wala siyang kahirap-hirap.
Una nang sinabi ni alias Totoy na alinsunod sa utos anya ng among hindi pa muna niya tinukoy, binayaran niya ang isang grupo para patayin si Lasco matapos itong pagbintangang pinirata ang isang online sabong broadcast.
Ang ginagawa niya, nagpapataya din siya na mas malaking porsyento na wala siyang kahirap-hirap. Humina yung sales, pinahanap.
Ang video ni Lasco, pinadalaan niya ng mga taong binayaran niya bilang pruweba na nakuha nila ito.
Ang nagbigay ng, ng video, isa sa uh, pinaka team leader sa kumuha kay John Lasco.
Ano ang background ng mga ito? Ito ba yung mga sibilyan? O ito yung uniformado o ano?
Sila ay mga uniformado.
Sundalo po o pulis?
Pulis.
Kasama ho sila sa kakasuhan, tama po?
Uh, kasama sila. Basta isang
Grabe oh, yung mga dumukot pala sa mga sabongero, sa mga pulis din, mga alagad ng batas.
Grupo yan.
Ayon kay Elias Totoy, pagkadukot kay Lasco at nang makuna na ito ng cellphone video bilang pruweba, ay agad din itong itinumba.
Pagkuha sa kanya, sinakay sa sasakyan at inimbestigahan, ikot-ikot, uh, bago pinatay.
Yun hong video na yan, kailan ho kinunan?
Uh, hindi ko matandaan, basta yung paglabas doon sa C C T V, yun na yun, tuloy-tuloy yun. Pagsakay ng sasakyan, kinuhaan na nila yan.
Hindi lang daw two million pesos ang kanilang ibinayad sa grupong pumatay kay Lasco. Humirit anya ng dagdag na dalawang milyong piso ang grupong kinontrata para tapusin ang trabaho.
Ako mismo ang nagbayad sa kanya ng uh, two million para anuhin yun. Kulang ng two million, sir, gawa ng maraming tao ang ginamit ko dito.
Grabe. two million yung
Tulad ng ibang missing sabongero ayon kay alias Totoy,
two million kapalit yung buhay. Sira ulo.
tinali daw sa sakong may buhangin ang labi ni Lasco para hindi lumutang. Tsaka pinalubog sa isang palaisdaan sa Taal Lake. Napanood na ng kapatid ni Lasco ang video at kinumpirmang ang kapatid na si John John ang nakagapos. Panawagan ng kanyang pamilya sa gobyerno ngayong may development na sa kaso.
Bigyang proteksyon ang mga testigo at investigasyon ang lokasyong binanggit sa posibleng tapunan ng mga bangkay, yung Taal Lake sa Batangas.
Para sa G M A Integrated News,
So, yun ang mga bossing. Uh, tapos na natin na. Tatapos na natin panoorin yung video. So, salamat sa panonood. Yun. Follow, subscribe. Peace, yo.